So, what's up mga ka-idol? Meron naman po tayong maibabahagi ngayong araw. Ito yung sulfur vents na matatagpuan sa Municipality of Valencia, Negros Oriental. Ano nga bang makikita natin dito mga ka-idol? Siyempre, umuusok na dambuhalang bato. Kasi dito po mga ka-idol, bawal po itong hawakan kasi napakadelikado nito, napakainit dito na area, kumukulo na tubig. Ayan, kung tutuusin yan mga ka-idol, kahit ilagay mo yung isang itlog dyan, pwede pong maluto niyan. Ayan, tignan niyo naman mga ka-idol, sobrang usok na usok na ngayon. Ayan. So, ingat na ingat po kayo dito mga ka-idol kasi ito po yung amoy nito mga ka-idol is napaka baho. So hanggang dito na lang po mga ka-idol. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.